Hello, good evening to my fellow kababayans uh, in the Philippines, so wherever you are, Luzon, Visayas, Mindanao, so you're very welcome here. And please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell for you to be notified of my new videos. And uh, today, pag-uusapan po natin kung paano ako napunta dito sa Myanmar. So, by the way, sa hindi pa uh, ako kilala sa iba, so I am a teacher by profession and I am teaching here in Myanmar. So today, I am going to tell you paano ba ako nakapunta dito sa Myanmar. So, first and foremost, um, I was teaching way back in the Philippines for uh, seventeen years. Imagine, medyo matagal-tagal din. No, so I was teaching both in private and public. You know, uh, nagtuturo ako sa public for a very long time. And um, bakit ako nag, um, um, ano ba yun? Yung nag-quit, nag-resign. So yun ang tatalakayin natin at paano ako napunta dito sa Myanmar. So, um, sa kapanahunan ko naman yung uh, time na nagtuturo ako sa Pilipinas, I was enjoying my job. You know, I was uh, so devoted and, you know, I was, you know, eager to share my knowledge to my students. So I was teaching uh, science, and for me, it was very interesting, you know, and uh, I really love my job there. And um, if you are enjoying your job, then uh, yung mga students mo naman nag-i-enjoy sila kasi nakikita nila ang passion mo on, you know, sa sa iyong trabaho. So it seems like you're you're just only playing kasi you love your work. So kaya nga uh, kung hindi mo na love ang trabaho mo, so probably it's time for you to get another job. Uh, kasi it's a hell kung um, nagstay ka sa job mo and you don't love it anymore. So parang, you know, uh, you're just only up to the, your salary and you're not enjoying every bit of, you know, of working. So I think it's uh, a time to, you know, look for another job that you will enjoy. But actually, nagre-resign ako even if uh, I was enjoying my job back in the Philippines. Okay naman sa kapanahunan ko na nagtuturo ako, no? So, um, I was enjoying interacting with the students. Um, na-try ko pa nga uh, nagtuturo sa medyo malayo-layong lugar. So, away from the main, ano, main city or the main town that was like twelve kilometers away from um, from the from the main town. So I was enjoying back then, no? So um, mas ni-enjoy ko pa nga yung pagtuturo ko sa medyo mabukid, no? So uh, doon ko natutunan ang you know, just a simple life. Yung mga estudyante ko before, if I could still remember, they were just walking, you know, malalayo ang nilalakad nila for many hours. And then, uh, sila pa yung nauuna sa sa school. So, um, I said to myself, oh, they're so, ano, talagang maano sila sa pag-aaral nila. Just imagine, minsan nga ang iba ay nag-aano pa sila sa mga rivers, they pass through the forest, yung parang ganun. So, yun ko na ano, yung na-appreciate ko ang ano, ang life sa medyo mabukid. And then, so uh, I can testify kasi minsan uh, nagvi-visit kami sa mga students namin. Oh wow, I said to myself, they were just, you know, they were just walking for, you know, it's quite far, and then uh, may mga may mga forest, may mga ano rivers pa sila. So that is why uh, minsan na naiintindihan ko sila kung bakit sila nalilate minsan, nagmamadaling umuwi pag pag yung panahon parang ano na, yung cloudy, parang umuulan na. So naiintindihan ko kasi um, yun nga, sa layo ng tinitirhan nila. So I really appreciate, you know, yung simple life sa bukid. And then, um, ano pa ba? Mas nai-enjoy ko yung life na yun. And then, na-transfer ako sa, sa, ano na, sa town na talaga. And life is also different, you know, it's easier to, ano, to, yung, yung mga sasakyan mas easier kasi before, uh, nagtuturo ako sa bukid, parang ano lang, motorcycle lang ang makaano, nag, uh, naghahatid sa amin, we call it habal-habal. So, um, ayun, uh, nang na-transfer na ako doon sa may lungsod talaga is, sabi ko, oh, life is better, mas ang, ang ano ko, pamasahe ko is, mas ano, mas makakatipid ako. Kasi ano lang, magje-jeep lang ako, so okay na. And then I was teaching, okay naman, you know, I was teaching uh, junior high school, and then uh, life back then, job was okay back then. And then, um, Then later on, I re-realized ko na I was like stuck in, you know, in, in, in this place and I need to grow. So, parang gusto ko ring mag-ano, kasi before wala naman talaga akong planong mag-abroad eh, kasi um, parang gusto ko lang sa ano sa Pilipinas. Pero one time I realized I need to, you know, I need to explore. Parang ganun. So, ayun. Hindi ko naman uh, akalain na mapunta ako rito. So, the story goes like this. Um, may mga sites na nag-aano, parang nag, uh, they're looking for, ano, for, uh, ano ba yun? Yung mga, mga teaching jobs. So, nag-ano lang ako, nag-email lang din ako ng aking mga, aking uh, resume, yung mga sites na kailangan mong i- i-ano ang resume mo, so ilagay mo doon. So, yung mga employers, doon na sila maghahanap. So, ayun, uh, one time, hindi ko naman inakala na ma, ano ako, I was like thinking, paano ba nila nakita yung resume ko? Saan ko ba, ano, saan ko ba siya nag, <laughs> eh, ipinopost o ipinapass? Nagtataka nga din ako kasi hindi ko natandaan. So there was this, you know, a man who was calling me, oh, are you willing to, uh, to teach here? Sabi ko, okay. So, tinanggap ko naman. And then, I was enjoying din naman. So, I was like, um, assigned in an international school. Uh, my first time teaching yung mga bata, yung preschool, kindergarten. Kasi ang tinuturuan ko sa Pilipinas ay mga junior high school. So, ayun, ah, sabi ko, oh, very easy lang to kasi mga bata. Kasi sanay ako sa ano, di ba? Sa malalaki, mga junior high. Sabi ko, ah, chicken lang to sa akin. But then, I realized na sa the day na na ano, yung nagtuturo ako, oh my God, oh my goodness, hindi ko pala, hindi ko ubos akalain na mahirap pala. <laughs> Hindi mahirap ang pag ano, ano, yung mga topics, pero ang pag-handle, ay ganito pala. So, kailangan magsasayaw ka, kailangan kumakanta ka, actions, and you know, a lot of yung ano, yung body movements na hindi naman ginagawa sa junior high. So, parang naano ako, parang na, um, ano ba yan? Parang sabi ko, oh my goodness, ganito pala yun. So, ayun, um, pero in the long run, nakaka-adjust rin naman ako. So, um, ayun. So, nai-enjoy ko naman, no? So, and um, ano ako sa new culture, parang nag, nag-aano ba ako sa new culture. So, may uh, a lot of differences, you know. So, maiintindihan mo ang mga tao pag, you know, uh, nakisalamuha mo sila. So, parang ganun. Ah, so, flexible naman tayo. So, you know, easy lang sa akin yun. So, maki ano, maki ano sa culture. So, pero may problema nga na ano, dumating dito. So, way back uh, twenty twenty twenty-one. So, umuwi ako. So, nagtuturo, balik ako sa Pilipinas. By this time, nagtuturo naman ako sa senior high school. So, medyo naiba na ang environment ko. But before that, before ako nagturo sa senior high school, nang umuwi ako, nakapagturo din ako online. Pero yung school is connected dito. So, ayun. Um, sabi ko, uh, um, siguro I, I will try again sa ano sa Pilipinas. Pero uh, I'm planning talaga na bumalik dito eh. And um, yun nga kasi um, bumabalik na yung mga bata sa pag ano sa pag-attend sa school, no? So sina uh, ni-stop nila yung online. So napilitan akong mag-stop. So I was working uh, in uh, senior high school in in Cebu for like four four months, four to five months, and then coming back here again. So ayun, um, yun ang story kung bakit ako napunta dito. So far, so good naman, you know. Medyo hindi pa stable ang ang country na to, pero so far naman sa city na to, so okay naman ako. No? So wala namang kaguluhan. And then, um, everything is okay naman. May iba nagpapanik, pero so far so good naman. Wala naman akong wala naman uh, wala naman akong na ano na mga bali-balita na ano na nakikita na masama. But then our employer was, you know, uh, in, yung inaano nila kami na huwag magpanic. So I trust also my employer. So ayun, di ko lubos akalain, no, na mapunta ako rito. So yun ang story ko kung bakit na ano ako. Kasi nga, it's good naman talaga na you, you will have to explore, di ba? So, um, Pag nagsistick ka sa isang lugar, hindi ka mag-grow. So, yun nga, yung, and then, your, your way of thinking is, ano din, parang ma- ma-widen yung your way of thinking. So, yun ang story ko kung bakit ako napunta rito. So, guys, uh, thank you so much for watching, and I hope that uh, you will watch again for my next vlogs. So, please don't forget to subscribe, like, and share. So, ingat po kayo dyan. Thank you so much for watching.